Boss.
Creamino Opa, Opa B1 Opa.
Oh, 1.5 na lang daw to.
Quality na lang yan. 1.5 na lang. Lutino Opa.
Oh, dito ulit sa back to back.
Ano na lang.
Ang gaganda nito. Grabe, ang gaganda. Ready to breed na. Ano naman, boss?
Ganun din.
Oo, mo.
8,005, boss.
Lang to mga kapatid.
Alin dyan? May pares kayo na. 8,000 lang isa.
Ganda naman. Oh.
10,000 din yan.
Red, ah. 15 30.
Sure na yan.
Negosyo.
Yeah, pair na yan.
Magandang umaga po mga kapatid. Ngayon po nandito po tayo sa Bocaue Pet Market. Mag-update lang po tayo ng mga presyo ng mga ibon dito kung nagbago ba o hindi. Ngayon mga kapatid, bago tayo mag-umpisa baka pwede makahingi ng like and share at subscribe po. Maraming salamat po sa mga bagong subscriber po at sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po mga kapatid. Tara, samahan niyo ako mga kapatid. Mag-update tayo.
Wala, papares na ba?
Ayan mga kapatid, boss, good morning ha.
Good morning, good morning, good morning.
Unahin na natin to. Boss, magkano rito, boss?
Ito maganda ang kulay pero 1,000 lang.
1,000 lang daw ito mga kapatid. Ang paganda ng kulay nito. Oh.
Para magkano na itong ganda, no?
Mga Alps 1 kay Boss
Parang yung nandito binayaran mo, magkano na yung aqua.
Marvin, mga kapatid.
Sakto, hen.
Dito naman, tingnan nyo mga kapatid. Oh. Boss, magkano?
800 lang pare.
800 lang mga pares ha. Lalaki ng size. Boss, dito boss.
Pare.
Ganda oh.
Lutino Opa, 5,000 pare.
Lutino Opa, 5,000 pares mga kapatid ha. Ayan oh.
Aqua sa
Ayan mga kapatid oh. Ganda. Boss,
Creamino Opa naman natin, 6,000 lang yan.
6,000 ang isa mga kapatid sa Creamino Opa. Next natin boss, dito boss, magkano? Ganon din.
Aqua B2.
Magkano?
Lutino. Pero possible yun yan, tingin ko.
Lutino. Ganda oh.
10,000 lang yan.
10,000. Magkano dito sa mga yellow balls? Opa, ito.
Yellow ball sopa naman natin, 1,250 lang.
1,250. Ayan mga kapatid, kay Boss Marvin lang to ha.
Sige, bigyan mo na Ayan, kasama na rin yan. Pwede rin.
Angatin ko na ito boss.
Mabaksa natin, pre.
Boss, magkano rito sa mga Lutino, saka albino?
Sa Lutino natin, 2,500.
2,500. Sa albino boss.
Ayun, may mga maraming butas yan.
Ganda, ang lalaki ng size mga kapatid oh.
Salbayo naman natin, 2,000 pare.
2,000 mga kapatid ha.
O, isa-isa na natin, isa-isa. Para mas sigurado.
Dito boss, mga katel mo gray.
1,500 lang pare.
1,500 pares ito mga kapatid ha. Dahil pagpipilian po mga kapatid ha. Tawag lang kay Boss Marvin. Boss, dito boss.
Ito naman, ano lang to, 350 lang isa.
350 ang isa, 700 pares po mga kapatid ha. Dito sa mga Pablo.
Anak ng aqua, 500 lang.
500 anak ng kakwa.
Ano kasi, pare na pare. Nato nga kanina nung isang ano eh. Nato nga siya.
Boss dito.
Eh, ganun
Dito, boss.
Dito sa Alpine natin, 1.5 pare, sa Bulls White, 1,000 pare.
1,000 pares mga kapatid sa albino. 1,500 sa Bulls White, 1,000. Boss, dito, boss.
Ito sa mga Opa Pail naman natin, sa mga Fire Blue, pares na 3,000, sa mga ibang kulay, 1.5 sa mga blue.
Okay. Angatin ko na to. Boss, dito, boss. Yellow balls opa. Yellow balls opa ba to?
Yellow Bulls Opa naman natin, 1,250 lang isa.
1,250 ang isa mga kapatid, ha. Ang ganda nito. Tawag-tawag lang po kay Boss Marvin, ha. Dito, boss, buy perso saka sa
Sa Bio Perso natin, sa Blue Perso, pares na 800 lang yan.
800. Ang lalaki ng size, ha. Mga mature na. Lutino Opa.
Lutino Opa naman natin, 2.5 lang yan ang isa.
2.5 lang mga kapatid, ha. Kay Boss Marvin. Sa mga Aqua B1, boss. Ang ganda, ang dami.
Puro Aqua, 7.5 lang ang isa.
7.5 lang ang isa mga kapatid, ha.
Bio Opa Dilute.
Magkano?
1,000 lang yan, pero napakadi ng kulay niyan.
Kaya nga eh. 1,000 lang data mga kapatid, ha. Ito, ganun din ang presyo, boss.
Aqua Opa B1, 15 mil pares, back to back na. Pwedeng kak, pwedeng hen, 7.5 lang isa.
Okay. 7.5 ang isa mga kapatid, ha. Kay Boss Marvin lang to.
Pinapaganda tayo ulit na Yellow Bulls Opa.
Oh, grabe.
Quality, pula-pula, pula-pula, pula.
1-2 rin, boss. Ah, 1,250.
1,250 lang yan.
Ganda mga kapatid.
Ano kaya buksan ko, hindi ko na pamigay.
Boss, dito, boss. Ang dami nito, ah.
Kunin mo na parehas.
Napakarami nito, boss. Ah. Pwede ito sa mga pet shop, ah.
250, 250 lang yan. Presyong bargain.
Oo, 250 lang ito mga kapatid, ah. Kahit anong kulay, oh. Tingnan nyo.
Pero yun naman, kukusahin ko ito lalabas.
Pakita na natin, boss. Dito, boss.
Ah, sige. Kakohin. Kento. Ito lang. Ito yung hen, ito yung kak.
Ganda nito mga kapatid, oh.
Dito naman, dito tayo sa ano, 1.5 lang pares. Boss, thank you.
1.5, ah, mga kapatid, ah.
Meron.
Green classic lang mga kapatid, ah.
<laughs> Fire Blue Opa Pail by Fire Blue Pail.
Magkano, boss?
2,000 lang pares na. Isang Opa line, isang hindi. Pero Fire Blue.
Okay.
Kaya natin. Sigurado.
Ito naman, isang green perso.
Ito.
Tanong lang natin at busy yung boss natin, oh.
Oh, ito yung black. Saka yung blue dan. Ah. Hindi, may gari tayo sa iwan. Kaya na yan. Kaya na yan. Tanong mo na lang. Dito, ano lang to, 500 lang.
500.
Okay, salamat boss, salamat.
Eh, shout out yan.
Salamat sa suporta.
Pangalan. Saan?
Taga saan ka, boss? Mandaluyong, layo ah. Dumayo ko pa ng Bocaue ah.
Ano, pang project lang.
Abang project. Sige, sana maparami boss ah. Shout out sa'yo, boss.
Kuha ng Aqua, Posino.
Ang bali ang nakuha niya, Aqua Posino. Ano ba yung kak, boss?
Oo. Possible cock.
Possible kak. Ganda oh.
Saka ito, Dan Palo na cock din.
Happy breeding, boss ha. Boss dito, sunog na.
1.5 na lang pare.
1.5 na lang daw dito mga kapatid ha. Kay Boss Marvin. Boss.
Ito na pale palo, saka ito, anak ko ng Aqua eh. Pare sa dito, 2,000 na lang yung dalawa.
2,000 na lang daw to mga kapatid ha.
Yan, back to back Opa Pale palo.
Magkano dito, boss?
Back to back Opa Pale natin, 2,000 dapat, 1.5 na lang yan.
1.5 na lang daw to mga kapatid ha. Ganda. Sulit dito, sulit.
Sir, thank you, thank you.
Boss dito sa green opa. Opa Pale.
2,000 dapat sir, 1.5 na lang. Green Opa Pale by green pale. Back to back green Opa Pale, 2,000 pare.
2,000 pares mga kapatid ha.
Thank you, thank you.
Boss Marvin, pasensya na ha. Nanggugulo ako.
Okay lang, okay lang. Ha, sir? Baby pa. 800 lang ba?
Ito, boss.
Lutino Opa, 2.5.
Oo.
Sir, pili ka na.
Walang kargang yellow face, boss.
Ha? Isa lang, isa lang.
Ang ganda nito.
Lutino Opa, 2.5.
Oo. Dito sa isa.
Ito naman, ang ID niya, kumbaga sa red big, siya yung yellow bulls. Ito naman, deck, yellow face, possible opa siya, split opa siya kung kak eh.
Oo.
Kaso hen, wala siyang karga ng split opa. Pero possible ino.
Ah.
20 siya.
Okay.
Ganda ng kulay niya, kakaiba.
Oo, ang ganda nga eh. Boss, dito boss sa RF mo.
Red factor natin, 12 lang.
12 lang daw dito mga kapatid sa RF ni Boss Marvin ha.
12 lang, 12.
Ayan ha. Grabe. Oh.
Pangkaraniwan ng yellow face is green. Ito, madalang to.
Oo nga eh. Boss, dito ulit sa back to back yellow face. Grabe.
Regular lang, both cock, DNA cock yan. 30 isa.
30 ang isa dito mga kapatid ha. Tingnan nyo naman.
Ay, palo ko na eh.
Oh.
Palo, kulay. Ano po yung mata niya na eh.
Grabe.
Pero ganito ka na nabigay sa'yo. Okay na yun. 2.5 ko yun eh.
Boss.
Kahit yung senior ng alaga ko eh.
Boss. Sa Crimino magkano?
1.5 lang, 1.5.
1.5 lang daw ito mga kapatid ha.
Hindi kaya na, lugi pa sa puhunan.
Ito yun, itim yun. Kulay black yun na eh. Ito na, ito na. Kung gusto mo kaya kulay black na yun.
Boss, dito sa Green Dilute.
Green Dilute, normal. 1,000 na dalawa lang.
Normal, magkano?
Ayun na yun. Sa black yun.
Magkano ito, boss? 1,000?
1,000 lang pare siya, napakamura. Dilute pa kulay niya.
Oo. Ganda. Hindi ng kulay ng dilute, boss.
Bigay ko lang sa inyo sa ganito.
Yellow balls, Lutino Opa.
Ito presyo 2.5.
2.5 ah. 2.5 daw, Boss Marvin, ano?
Ah, 2.5. Duting na ako pa quality.
Okay, quality. Napakaitim. Ay, napakapula ng ulo mga kapatid.
Yung black yun. Yung black.
Sorry.
Di ba 1.5 yung kanina?
Boss, dito, boss.
Violet perso naman natin, 800 lang pare.
Ganda ng pagkakulay niya mga kapatid.
Yung black yun.
Anong bayo?
Yung black na kulay.
Parang kulay tina.
Hindi kaya bigay ng mababa yun. Mataas kasi po ng dilaw na eh. Ito lalaki. Ito na sa yellow.
Magkano rito, boss? 500?
Ano siya? Fire blue, Ewing o papel palo. Ito, 1.5 lang yan.
Ah, 1.5. Sorry mga kapatid. Kalaw.
Maganda talaga rin siya na 1.5 na yun. Maganda sa ganda talaga yun ay.
Boss. Pasensya na, boss, ha.
Dito naman, Opa Pale Palo na blue. 2,000 dapat, 1.5 na lang pare.
Okay.
Pasensya na po sa mga viewers ah. Dire-diretso dating ng tao eh.
Okay lang, boss.
Sige, bigyan mo na kay nanay.
Boss.
1.5 lang. Fire blue Opa Pale. Ito na lang to, 2,000 lang. Pero quality, good size.
Ang ganda, lalaki ng size mga kapatid, oh. Tawagan si Boss Marvin dito. Boss, dito.
Ito naman, pale palo. Back to back na green. Pares na nito, 1,000 lang.
1,000 lang mga kapatid, ha. Boss, sunog ang ulo.
Ito wild type, napakaganda, makinis, panalo.
Oo.
Sa wild type naman natin, 1.5 lang yan.
Grabe. Grabe. Tingnan niyo mga kapatid ang ulo, oh. Harap, harap, harap. Grabe, oh. 1.5 lang yun mga kapatid, ha.
Pwede po, magkakasama po, puro kakatail. Gold yan, babae.
Gold yan natin, boss. Magkano?
1.5 lang yan.
1.5 lang dito mga kapatid, ha. Kay Boss Marvin, gold yan.
Pwede po, basta po maluwag yung paglalagyan.
Lulubusin ko na ito si Boss Marvin.
Sige po, basta po maluwag.
Boss, magkano rito?
African mix lang po. Fire blue o padilute, 2,000. Selectro din lang na yun, PVC, ganun.
2,000.
Halo lang po sa tubig.
Boss, mukhang na ano na ito, nabuli na.
Ato ka.
Oo.
Pero ano siya, fire blue dan palo.
Magkano naman, boss, si Pablo Dan Palo?
Declare ko lang, medyo biga ka pala siya ng konti.
Oo.
Ayun o. Eh, dahil nakabiga ka ng konti, una-unahan na lang kayo. 1,000 lang.
1,000 na lang mga kapatid, oh.
Oo.
Ayan, ganda nito.
Nandyan o, dalawa. Kalalagay lang ho yan.
Kulay puti na. <laughs>
Puti yan, nanay.
Diyan ba sa ano, dito sa isa, sa Opaline?
7,000 Fire Blue Opa Dan Palo, violet pang kulay niya.
Bay, oo nga, ano. Ganda nito, oh.
Ibon sir. Wala pa.
Boss.
Ito naman, ano, Opa Dilute saka normal Dilute. Ay, makita mo yung rampa, oh. Kitang kita.
Kitang kita.
1.5 lang, pares na.
1.5 lang par, mga kapatid ha.
Ibon, sir.
Pili-pili na mga kapatid. Dito boss, napakaganda nito.
Ito naman, ano, Green New Wing Opa Danpalo. Yan yung ID niya. Sa Danpalo naman natin, bigay ko na ito ng 4,000 Opa line hen siya.
Grabe oh. Ang laki ng size. Boss, pakita ko na lahat ha.
Ito, Opa Dilute naman to, back to back na Fire Blue. 4,000 pares na.
4,000. Grabe.
Kuha natin ba ito na
Cremino, boss.
Crimino Opa. Ito, 6,000 ko na lang bigay ito. Pamari sa Aqua, yan yung mga maganda pamari sa Aqua.
6,000. Okay.
Ito, bossing, yung kinuha ko kanina. Yung ganito, ano pangalan nito?
Green Persona yan.
Green?
Perso.
Ito mga kapatid, napakaganda oh.
Ito, Green Opa Pale Palo. Parang Dan Palo, pero hindi po siya Dan Palo.
Oo nga eh. Oo.
1,000 lang yan.
Grabe. 1,000 lang daw ito mga kapatid ha.
Yun susunod, bossing. Kukuha ko. Kaya lang, magkano pinaka? Ayun o, yung
Ito boss.
Green Pale Palo, 500.
500. Boss, sa mga handpid mo, ang gaganda.
Sa handfeed naman natin, 800 lang isa. Pag dito naman, 250 lang yan.
Ayan mga kapatid ha. Ang lulusog. Grabe.
Ito naman po, sa Lutino, ba 2.5. Opa line.
Boss, anong karga nito? Anong green opa?
Split sa Ino, back to back. Proven breeder, 2,000 pares.
Magkano? 2,000 pares mga kapatid ha. Hindi ka na magkano. Vitamins na lang to mga kapatid ha. Ito.
Ibon ma'am.
Yellow ball sopa, boss.
Yellow Bull Sopa, back to back. Pares na rito, 2.5 lang.
Parang napapansin ko boss sa mga yellow ball sopa, ang didiin ng kulay, ano?
Hindi, na-develop na kasi natin dati mapupusyaw.
Oo.
Ngayon, na-develop na. Sumusobra na intense.
Ayan mga kapatid. Magkano ito boss? Ulitin ko.
2.5 lang, pares na. 1,250 lang isa.
2.5 lang para.
Pwedeng jump, pwedeng yan.
Okay. Ito aqua. Magkano rito?
Aqua, 7.5 lang yan.
7.5.
Green Pale Palo.
Boss.
Sa Green Pale Palo naman natin, ano lang to boss, 1,000 lang pares.
1,000 na lang daw dito mga kapatid. Park Blue o papel dilute.
Lay!
Magkano rito boss?
1,000 lang, pares na.
1,000 lang ha.
Lay!
Ang dami rito mga kapatid kay Boss Marvin.
Lay! Kaliyo ka.
Malapit na tayo matapos. Ganon din sa presyo nito.
Ito, Aqua. Aqua possible Ino, saka Aqua Ewing Opa. Tapos Ino rin. Ito 8,000, ito 5,000. Pauwi mo lang. Ito 2.5 pares.
2.5 ha, sa mga Pikachu ni Boss Marvin. Ayan. Screenshot nyo na lang po, albino.
Yan, 2,000.
2,000 sa albino. Ayan oh. Para nakipag-rally, ano pa ito ah. Riot kagabi, boss.
Ito 250, 250 lang isa.
Dito mga kapatid ha.
Sino may alaga pa doon?
Ito, boss, pakita na natin to.
Ito, Lutino Opa. Back to back, pero quality pati buntot agad.
Oo. Magkano dito, boss?
Pare sa rito, 5,000, 2,500 isa. Pwedeng kak, pwedeng in.
Ganda, oh.
Pero declare lang, walang DNA, true pelvic lang.
Ang diin ng kulay, boss, ano?
Ito naman, yellow bull sopa.
1,250, no?
1,250 lang.
Dito, boss. Ito.
Dito naman, Lutino Opa ulit.
Grabe.
5,000 pare. Ano bibili mo? Ah, so. Ang lahi.
Next natin. Boss, dito.
Dito naman, ano lang to, 2,500.
2.5 na yan. Mga dosino lang to, boss, no?
Tanong mo yung kilala ko baka meron para bigyan mura.
Dito, boss.
Dito naman, ano lang to. Ah, Cremino normal, hindi siya opaline, 1,500.
Oo, 1.5.
Dami namin pagtitinda na eh.
Dito, boss, magkano?
1,500 lang pare.
1.5, ha? Kahit dito.
Ito, 2,000.
Paakatan natin, ha? 2,000 dito, mga kapatid, ha?
Ah. Di ba tanong ako may chihuahua si pare Noga?
Dito, boss.
1,500 lang pare.
1.5 lang, pares, ha?
Wala ngayon yung bata niya.
Ganon din dito, boss.
Wala daw yung bata niya.
1.5.
1,500 pare.
Okay. Ito. Angatin ko na lang ito, boss, ha? Pasensya na.
Dito naman, 2,500 pare, 2,000.
2.5.
Sa mga dilaw, 2,500.
Oh, yun, ha. 2.5 ito, mga kapatid, sa mga dilaw dito sa ano, 2,000.
Ah. 2,000 pare.
Okay. Parakit na lang, boss. Saka to.
Para kit naman, 400 pare.
Ang dami, nagsisiksikan po, mga kapatid, oh. Tingnan nyo. 400 pares dito sa mga green. Anong karga nito, boss?
Ito, ano pala to? Split sa ino, sabi ni parang Kiwe. Siya kasi may dala nito eh. Dito, 1,000 lang isa.
Magkano? Oo. Dito, ito lalo to.
Ito, mga Lutino Opa, puro matured. Dito, ano naman sa Lutino Opa natin? 5,000 lang pare sa ready to breed na.
Okay.
Cremino Opa, 6,000 isa.
Boss, number lagay ko na lang.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Okay. Salamat. Boss Makoy. Boss, good morning, ha. Good morning.
Hi, good morning, good morning.
Good morning.
Welcome.
Unahin na natin to, boss. Boss Makoy, magkano?
Dan, ano na lang, 1,000.
1,000 na lang daw dito, mga kapatid, ha.
Lutino, Royal Blue.
Dito, boss.
African, 1.5.
Ang gaganda ng mga ano. Magkano?
1.5.
1.5 daw dito, mga kapatid, oh. Ang gaganda nito. Boss, ano ba ang sekreto mo rito sa mga pag-aalaga mo ng mga Alps 1? Ang lilinis.
Yan, oh, 1.5 din yan.
1.5 dito, mga kapatid, ha, kay Boss Makoy. Grabe, ang gaganda, oh. Ang lalaki ng size. 1.5 lang to, mga kapatid.
Sa ito, boss, Grey Wing.
Ah, Grey Wing.
Ganda ng Grey Wing mga kapatid, oh.
Split Opa, split Pale. Sila.
Magkano naman, boss?
Pale, 2,000.
2,000 na lang daw dito mga kapatid, oh, sa Grey Wing ni boss.
Breed na yan.
Ready to breed na, boss, ano? Grabe, oh. Next natin, boss.
Yan, Parblo Grey Wing saka Green Grey Wing.
Ito, Parblo.
Ito, Opa, split pale din yung lalaki.
Ayun.
Split pale naman yung babae.
Ganda, oh. Magkano naman, boss?
Ganun din, 2,000 lang.
2,000 dito mga kapatid, oh. Ganda, oh. Boss, dito, boss.
Yan, 1,500.
1,500, ayun, oh.
Pino.
Dito naman, boss, ganun din, 1,500.
Oo, ay hindi. Kahit ito, kahit 1,2 lang yan, pwede.
Mga 1,200 lang daw ito mga kapatid, ha, kay boss Makoy.
Split Ino.
Boss, dito, boss.
Yan, mga dilute.
Magkano sa dilute?
Yung pale palo, 1,000. Yung iba, puro 500. Pwede na.
Ayan mga kapatid, ha.
Puro dilute yan.
Dami. Boss, wala na, boss. Ito, boss. Sa'yo ba to? Boss, lagay ko na lang yung number mo sa KFB. Salamat.
Okay. Thank you, thank you.
Boss, Mark, pwede na. Boss lang. Pwede na. Ayan, ang daming mga...
Sikaso lang natin yung order. Order na to.
Ang daming handfeed ni Boss Mark. Eto, shoutout sa mga nagpa-order nito. Ayan, oh. Dami, oh. Boss, magkano sa handfeed mo, kakatel?
700 lang.
700 lang daw ito mga kapatid, ha. Ayan, oh. Dami, oh.
Ganda yan, pangadyaw.
Singit ko na to, boss, ha. Pasensya na sa abala. Boss Makoy, palagay mo na tabi. Boss, dito magkano? Ang ganda ng kakatel.
Yan, 8,000, boss.
Emerald, no? Ang ganda nito mga kapatid. Dito naman, boss.
2,500, boss.
2.5 kay Boss Mark lang to mga kapatid, ha.
Ah.
Makikisuyo lang ako dito. Boss, dito.
Yan, 5,000.
5,000. Ayan, ha. Dito naman, boss.
Parehas din. Mga ano yan, mga 6 pot na emerald, boss.
5,000 para. Na emerald, ayan. Ang ganda ng mga check pot ni Boss Mark ng mga emerald.
Kaya ano.
Ito, boss. Mga Alps 1 na brown.
1, 1.5 lang yung pare.
1.5 lang to mga kapatid, ha.
So, 2,000.
Magkano to, boss? 1.5?
1.5, oo. Mga bronze palo to, yung pula yung mata to.
2,000. Bronze palon Alps 1, 2, 2.5? Ay, 2,000 dito, boss.
2,000 na lang. Ah, ganito din. Ganun din.
Yellow ball sopa.
Yellow bull sopa.
Magkano?
2,000 din.
2,000 daw to mga kapatid, ha, kay Boss Mark. Lalagay natin yung number. Ito sa ba to, boss? Pakita na natin to, boss.
Normal lang yan.
Ha?
Mga low mute.
Magkano naman dito, boss?
Matured, 800 pare.
800 parisan mga kapatid, ayan, ha. Sulit kay Boss Mark, kay Boss Makoy. Lalo kay Boss Edgar, napakaganda. Boss, angat ko na to, boss, ha. Pasensya na.
Ah,
Ayan oh. 800 pares. Ayan ha.
Ito, may gray wing tayo.
Magkano sa gray wing, boss?
5 na lang yung pare.
2.5 na lang daw mga kapatid, yung gray wing na yan ha. Ito. Sa kayo. Okay, boss. Wala na, boss.
Wala na. Ito, mga order na lahat eh.
Oo.
Order na lahat.
Ang daming ano.
May mga ano, order tayo.
Boss number, lagay ko na lang.
0931-870-4550.
Wala akong
Okay.
Or contact na lang po kayo kay Sir Joms para makapag-avail kayo ng mga ano natin ibon.
Okay. Okay. Sige, boss, salamat.
Good morning po. Good morning. Okay po. Opo.
Boss Edgar, good morning. Andito na naman yung mga ibon ni Boss Edgar. Napakalulupit. Ayan, mga kapatid, oh.
Morning, Master Joms.
Grabe to. Boss, unahin natin yung hampid mo.
Yan. Ito, 1,000. Dahil marunong na marunong na yan.
1,000. Opo.
Ito, 700.
700.
Ito, 600.
Okay.
Ito, 200.
Sa Alps 1.
Bus na eh, nakakuha na yung iba eh.
Okay.
Ito, libre na lang ito.
<laughs>
Alin dyan? May pares kayo na ganyan? Ito, 1,000 yan.
Okay, sunod natin.
Flip the eye possible done to.
Magkano sa possible dam, boss?
Possible done, 1,000 na pare.
1,000 pares. Ayan, oh.
Bata pa lang ha.
Bata pa. Dito po, sa mga aqua.
Ito, aqua.
Magkano po? Gaganda naman.
8,000 lang isa.
Magkano po?
8,000.
8,000 na lang daw po ang isa rito mga kapatid ha. Dito naman po.
10,000. Aqua B1, tail.
10,000.
At saka dilute.
Ang ganda nito oh. Oh. Next natin po. Dito po. Ito.
Ayan, dan palo.
Magkano po sa dan?
Magkapares yan. Babae ito.
Magkano man? Po. Ito yung kak.
Ito yung kak.
Magkano naman po sa parisan na yan?
10,000, pare.
10,000 mga kapatid ha. Sa parisan.
10,000 yan.
Ayun. Dito po sa ano, ang pula ng 1,000.
1,000 lang yan.
Ang ganda nito oh. Ang pupula ng ulo. 1,000 dito, boss.
Ah.
Dito naman po.
Tail palo. 500 lang.
500. Okay. Meron pa dun, oh. Dan palo. Grabe. Makikisuyo muna ako, boss. Sumabit na. Boss, sumabit.
Kaya ako na.
Okay. Boss, unahin natin dito. Ganda rin ito, mga kapatid. Oh.
Ano yan? Aqua B1, split dan palo.
Magkano naman po?
10,000.
Anong gender po niyan?
Ah, possible hen.
Possible. Ayan, ayan ha. Dito naman po, ang gaganda nito, oh.
Ayan, pares yan.
Dan Palo.
Sa akin yan, oh. 10,000 din yan. Ah, matured na yan.
10,000, gaganda, oh. Grabe ibon dito kay Boss Edgar.
Ano pa yan, ha? Ah, negotiable.
Ah, negotiable pa naman. Dito na tayo.
Negotiable lang mga yan.
Unahin muna natin sa baba, boss.
Ayop.
Oh, grabe. Ito, ito.
Ah, ito. Ay, pelpalo yan.
Magkano po dyan sa Belbalo, boss?
500 din. Kapares nung isa dun yan, eh. Naiwalay ko lang.
500 dito mga kapatid. Ah, dito po sa yellow balls.
Tigpa 500 din.
500 dito sa red eye.
Ay, red eye, 1,000 yan.
1,000 daw dito mga kapatid, ha. Ang dami.
Ano yan eh? Opa albino yan.
Pero yung mga yellow balls, ay white balls, mga opaline po.
Opaline yan.
Ang ganda.
Opaline lahat yan.
Magkano isa po?
500 lang.
500 lang mga kapatid. Ito, sana all.
Bagsak presyo yan.
Oo, grabe. Ang presyo ng ibon talaga ngayon.
O, ito, ako homozygote.
Magkano po sa ako homozygote?
Ayan, tiki 15.
Take 15, 30. Pares na po ba yan?
O, pares yan.
O, bali 30 po ano.
O, 30.
Okay. Ayan ha. Tawagan nyo lang si Boss Edgar. Lalo dito sa Yellow Face. Ayan oh. Magkano sa Yellow Face?
Ayan, parehong kak.
Ah, tigta 30.
Tigti 30.
Ayan.
O, mature na yan.
Negotiable pa naman yung boss. O may bawas lang konti ano.
Negotiable pa yan. O, mga binigay ko ang presyo, negotiable yan. Huwag lang masyadong bagsak.
Opo, opo. Yun, di pa natin nakita eh.
Ito, Aqua B1.
Grabe oh.
Dilute.
Aqua B1 Dilute. Pares na po yan.
Pare.
Ito yung hen, ano po, medyo agresibo eh.
Oh, <laughs> Opa Pale yan.
O, papel.
Opa Pale B1.
B1. Magkano pag pares po?
20.
20. Ayan ah. Grabe.
Front. Paano mo nalaman? Dito, sa kulay dito. Oh, kita yan.
Ito na naman oh.
Black and light lang. Pied yan eh. Ah, pied. Pied yan. Pero hindi opa to, no? Hindi. Hindi ba opa yan? Opa yan.
Boss, magkano rito?
60,000 pare.
60,000 pares ah.
Yeah, pair na yan.
Pair na ba to? Ang ganda naman.
Oh, ready to breed na yan.
Solid oh. Oo.
Mamumugad na yan eh. Kailangan lang ng pera.
Opo, ang ganda. Boss, number, lagay ko rin. Wala na po ba?
Kakatil.
Ay, ito pala. Sorry mga kapatid ah. Nakakateli, Boss Edgar.
Palo, 1,000.
Oo.
Sa mga normal na to, 1,500 ang pares.
1.5.
Emerald, 2,000 ang pares dyan.
2,000.
Ayun ang pares niya.
Ito, ito.
Albino, 2,000. Yung palo, 2,000.
2,000. Eh, mga kapatid ah. Boss, number.
0920-706-8831.
Lagay ko na lang, boss, yung FB.
Oh.
Okay, salamat po.
Oh,